Bilang paggunita naman sa nalalapit na Children's Month, binigyang diin ng Department of Social Welfare and Development ang kahalagahan ng pagbuo ng mas matibay na relasyon sa mga pribadong sektor para matutukan ang kalusugan at nutrisyon ng kabataan sa bansa. Ang tema ng nabanggit na pagdiriwang ay Healthy, Nourished, Sheltered, Ensuring the Right to Life for All, na layong magsulong ng pagkakaroon ng sapat na nutrisyon sa mga bata, gayon din ang karapatan sa mga issue katulad ng violence against children at iba pa. Ayon sa ahensya, 2 sa 10 batang Pilipino ang tinatamaan ng malnutrisyon dahil walang sapat na pagkain masustansya na dulot na rin ng matinding kahirapan. Bukod naman rito, isa rin sa nakikitang dahilan ang pang-aabuso ng pamilya sa kanilang mga anak. Kaya, tututukan ngayon ng DSWD ang pagbibigay ng mga pangangailangan sa pamamagitan ng iba't ibang serbisyo ng kanilang opisina, katuwang ang iba pang ahensya tulad ng Council for the Welfare of Children, DOH at iba pa.
Yung social assistance na ibinabahagi natin, dapat may kasabayan yan na pag-build on the competencies and capabilities of the families, ay yung mga nag-aalaga sa mga bata so that they could build better future for their children.
Yung access po sa nutritious na pagkain po, siyempre po, kinikilala po natin na ang kahirapan at underdevelopment ay talagang meron pong ambag, napakalaking ambag po sa inability ho ng mga pamilya at of course ng mga bata na maka-access sa masustansyang pagkain saka po talagang maging healthy, ano.